Sa ngayon guys, naghahanap lang ako ng mga ipopropa. Kasi bala ko after ng September, hindi na ako magpopropa ng halaman. Kasi nga, kailangan by November, September, October, November, dapat lahat na ng halaman stable na. Hindi na siya na-touch. Stable na siya. So, balak ko, hindi na muna ako ngayong September, tatapusin ko lahat ng pwede kong ipropa. Kasi ako magalaw ako sa halaman eh. Mahawak. Kaya, tatapusin ko na yung mga dapat ko ipropa ngayong September. Yan, ito balak ko to palitan ng lupa. Si Mongkorn Fire or Candy Cane. Laki na ng dahon niya guys, oh. Alam nyo guys, nung binili ko to, apakaliit niya guys. Parang ito lang yung dahon niya. Ito. Ngayon, parang nakapagbenta na ako ng dalawang puno nito. Tapos meron pa akong isa, dalawa, tatlo. Naparami ko na sila. Medyo semi-rare pa to guys. Semi-rare pa to. Yan. Ito, meron siyang tatlong shoot. Tatlong babies. Yan. Ang gagawin ko dito, hindi ko pala ipopropa. I-change soil ko siya. Although, gusto niya naman niya yung soil niya. Pero hindi ko lang alam din kung i-change soil ko ba o ano. Parang okay naman siya doon sa soil niya. Na ano na siya, na-adapt niya na yung soil. Baka dagdagan ko na lang kasi labas na yung ugat ng iba. Kahit hanggang dito lang. Hanggang dito. Yan. Para lumubog-lubog ng konti. Okay naman siya. Malalaki na ng dahon nila, oh. Guys, oh. Wala lang, natutuwa lang ako na ano. <gasps> Natutuwa ako nag-aalaga ng halaman, nagpopropa. Sabi nga nung tao ko, kailan ka ulit magla-live ate? Sabi ko, baka sa December na. Sabi niya, ang tagal naman. Sabi ko, okay lang. Gusto ko naman yung ginagawa ko. Gusto kong inaalagaan ko pa yung halaman. Yan. Pero gusto ko kasing inaalagaan pa yung halaman. Ito, si Lakchay. Ang lakchay ko yata dito sa garden, ito lang. Dadalawang piraso. Kaya kung ibenta ko, 50 isa. Si Lakchay, black Lakchay yata ito to, o si white Lakchay. Ayan. Ito din. Ang gaganda ng ano ngayon, ng Sabsakorn ang tawag nila dito. <laughs> Pero si butterfly lang naman to. Ito, ginawa ko dito. Ang haba niya na kasi. Ito oh. Tingnan nyo. Ang ginawa ko, pinutol ko dito. Ang ginawa ko pang putol dyan, pasnap lang eh, pag ganun oh. Yan, di pinutol ko. Pagkaputol ko, tinanim ko rin dito. Ito na siya oh. Naging isang puno na siya, yan. Buhay na buhay na siya. Tapos, yung mismong pinagputulan, nag-baby pa siya oh. Isa, dalawa, tatlo. Isa, dalawa, pangatlo to, tong shoot. Oh, di ba? Pagka yung halaman nyo, ano na siya, tawag dito, leggy na, putulin nyo. Magpo-produce siya ng mas maraming puno. Ito, isa, dati to, isang puno lang to, ito lang. Eh, napakahaba na ng ano niya, ganyan na. Inisnap ko. O, ngayon, ilang ano na siya, isa, isang puno, dalawa, tatlo. Magtatlo na siya, o, lush na siya. Lush na siyang tingnan. Oh. Hindi mo na siya pwede ibenta ng 100 lang. 150 man lang, o kaya 130, ganun. Diba?